Ay, dahil nandiyan ka na, kasali ka sa ating cast.
Ayo! Okay, ano role ko?
Ang role mo, Ai, ay ang supportive best friend ni Fyang. Si Fyang naman, ang role mo ay girl next door na hopeless romantic.
Ko.
Wow, hopeless romantic. <laughs> Ba't parang, ha?
Asan boyfriend ko? Wala naman akong boyfriend eh.
Walang boyfriend? Malalaman natin sa storya kung magkaka-boyfriend ka ba.
Ah, ano lang.
Hopeless romantic eh, di ba?
Hopeless romantic.
Sige. Okay, so tandaan nyo lang.
Ito na lang boyfriend ko.
Ay, best friend yan.
Ay, Fyang, huwag kang paloko-loko ah.
Boyfriend talaga yan.
Hindi mo kilala pamilya ko. Huwag ako, Fyang, nako. Iba ako pa nakatagay, Fyang. <laughs> Baka sa akin pa lang, umokay ka na. <laughs>
<laughs> Yang Ai.
Okay, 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 okay. Sorry, sorry, sorry.
Okay, so tandaan nyo lang ang mga roles ninyo. At syempre, this time, kayo po ay nasa park. Kung wari nasa park tayo, si Fyang at si Ai ay naglalakad-lakad. Syempre, may nagtitinda rin ng buko at bumibili ng buko, okay? Dapat galingan nyo at syempre, dapat super O A ang pag-acting natin. Ready na ba ang lahat ng cast?
Ready na!
Ready na. And dahil dyan, <laughs> pengi daw energy si Fyang.
Taas ng energy mo, ah. Pengi ako.
Dear Face presents ang ating istorya na pinamagatang Nas...
Ama namin.
Ay, hindi! <laughs> Nasaan ang puso ni Fyang? Lights, camera, action! Magsisimula ang istorya sa Luneta Park kung saan namamasyal at naglalakad-lakad ang mag-best friend na si Fyang at si Ai. Dialogue, please.
Diba? Ang galing dito sa park na to. Sabi ko sa'yo, tama yung pin- pinunta natin eh.
Ewan ko sa'yo, dito pa napili mo. Ang dami magjowa dito. Ano ba?
Hindi, ano ka ba? Mura kasi lalaki dito. Ito naman si Alam mo, Bessie, sa basag ka rin. Parang ano kasi wala kang love life ngayon.
Wala kang pake. Lalakero ka kasi.
<laughs> Wow, yung ako sa'yo. Sino ba nagturo sa akin?
Ikaw, oo.
Ah.
Masaya silang kumakandirit.
Eh. Anong kandirit?
Ang ganun.
Ah?
Ganun, ganun.
<laughs>
May sakit na yung tao, di ba?
Wow, ah.
Pinakandirit nyo pa.
Tumitingin sa bughaw na langit.
Wow. Wow, ganda.
Nakikinig sa huni ng ibon.
Tweet, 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 tweet.
Sila ay magiliw na nagkukwentuhan tungkol sa magagandang nangyayari sa paligid. Dialogue, please.
Grabe ka, pati ito, tinignan mo. Ano naman yung mga...
Wala kasi ako niyan.
<laughs> Totoo ba? So ano yan? Props, props lang?
Oo, ma. Ano ka ba? Parang hindi tayo sabay naliligo.
Sa bagay, sorry. Ay naku, pero ang perfect dito, no, sis?
Kaya nga eh. Yung dami na mag-jowa. Basag. Arte-arte.
Ngunit biglang natigil ng saglit si Fyang nang kanyang ma-realize na tila ba may kulang.
Siya ay nalungkot. Humarap sa audience. <laughs> Lungkot, nalungkot. <laughs>
Wow, Fyang. Lungkot ka, Nay. Ah, sorry, sorry.
Lungkot, ayan. Malungkot siya. Sobrang lungkot. Napakalungkot ni Fyang. At nasabi sa sarili niya, ako'y masaya pero bakit parang may kulang?
Alam mo, bestie, masaya naman ako. Pero parang palagi na lang may kulang eh.
Ganda nun. <laughs> Ang ganda ng acting.
Bawal kang mambasag, nag-i-internalize ako.
Sorry. Sorry, sorry, sorry. O sige.
Ito naman eh. Diba, ang ganda ng pagka-deliver ko.
Ang ganda.
Diba?
Kinilabutan ako, Fyang.
Isa pa, isa pa.
Isa pa.
Mamaya na, bakit ito pag-ulit? Hindi na perfect.
Mas bago.
Diba?
Sila ay tila ba nalilito. May hinahanap. At nagtanong sa sarili at kay Ayi, nasaan ang puso ko?
Oh, best.
Hmm.
Lagi na lang mapapatanong, nasaan kaya yung puso ko?
Hindi ko rin na alam kung nasan ba.
Patingin. Wala naman dyan.
Hindi, hindi puso yan, mama mo yan.
No, really?
May sakit ka, di ba?
Sorry.
Okay.
At dahil supportive ang kanyang best friend na si Ayi, si Ayi rin ay nalungkot. Sobrang lungkot ni Ayi. Ah, napaupo siya sa sobrang lungkot. Nagwoling.
Bestie, nasa public tayo, huwag kang O A, tumayo ka.
Ay. Oh, napapahiya. <laughs> Napapahiya si Fyang.
Oh, ganyan, be.
Tumayo siya at nahilo. Nahilo si, si Bestie.
Uy, dito ka.
Sobrang hilo niya, nagpaikot-ikot siya nang nakahiga sa stage. Oh, nakalagay lang dito, wag mo ko sisihin. Ayan.
Ah!
At nakita ni Fyang ang papa niya dun sa...
Ah! Makikita yung Dragon Ball ko. <laughs> Talaga ba? Kasama to?
<laughs> At tumayo na ulit siya. At nagtanong kay Fyang na, nasaan ang puso ni Fyang?
Fyang,
Bestie.
nasaan ang puso mo?
Ay, basag ka.
Mamaya na.
Mamaya na.
Excited eh.
Internalize pa ako eh.
No?
Again, take two, take two.
Hoy, hindi to Plants versus Zombies. Ano ka?
Rewind, rewind.
Rewind yun. Okay.
Nasaan ba ang puso mo, bestie?
Bestie. Eh, lagi ko nga tinatanong sarili ko yan eh. Nasaan nga ba?
Kinomfort ni Ayi si Fyang. Dialogue, please.
Fyang, parang ito na yung panahon para magbagong buhay tayo.
Bestie?
Parang tinatablan ako sa'yo eh.
Bestie?
Fyang, wag. Hinaan ko yan, Fyang.
Bestie, gusto mo, gusto mo ba tayo na lang?
Fyang, ang hirap mag...
Sige na.
Ay!
Ay!
Fyang, wag mo, wag ako, Fyang. Iba ako makainom. Sinasabi ko sa'yo, tatawagin mo tatay mo dito.
Okay.
Hinikayat si Fyang na makikita niya rin ang kanyang puso. Baka ito ay nasa tabi-tabi lang o nasa harap na niya pala.
Fyang, bestie, huwag ka mawala ng pag-asa. Sa ganda mo na yan.
Bestie, lagi na lang.
Ayaw mo kasi...
Lagi na lang sinasabi mo, alam mo, huwag mawalan pag-asa. Ang tagal ko ng single, oh.
Oh, matagal ka na palang single. At least three years to pay ka. Motor ka libre.
Ayoko na. Gusto ko na magkakotse.
Sabagay.
Si Fyang ay tila ba malungkot pa rin. Kaya naman si Ai ay dali-daling inaya si Fyang uminom ng buko. Pasok magbubuko.
Kain mo muna ako.
Bestie, malungkot ka, di ba?
Ba?
Sakto mainit kayo.
Naglakad si Fyang at Ai papunta sa bukuhan at tila ba bumagal na naman ang mundo nang makita nila si Kuyang magbubuko.
Oh, sa'yo na yan.
Babagal tayo, dalawa tayo dito.
Ah, sorry, sorry, sorry.
Oo. Okay.
Di, syempre, ah, bestie. Ito na yung time mo.
Bestie?
Sige na.
Bestie, mo!
Sige na.
Tumakbo sila at nag-slow-mo.
Arte naman eh.
Nag-slow-mo ang bigayan ng buko.
Sige na.
Sobrang bagal.
Ay, iba yan! Go, bestie, go!
Magkakadikit ang mga mukha nilang dalawa. At magno-nose to nose. Up, F, F, freeze. Lalayo na ulit dahil may naamoy si magbubuko na mabaho.
Huy, bunganga mo.
Ay, so, sorry, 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 sorry.
Huwag dito, Kevin.
Sorry, sorry, ay. <laughs> Nang biglang sumingit si ate. Pasok, ate. Si ate ay hinarangan si Fyang at Ai. Sinasabi na siya ang nauna sa pila. Dialogue, ate.
Ba't ka nauna dito sa pila kung ako naman talaga nauna?
Eh, bakit hindi? Bumili ka ba?
Ay!
Lalo, bumili kasi talaga ako eh. Kaya nga nauna ako sa pila, di ba?
Kung bumili ka, bakit kompleto pa dito?
Ay!
Kasi kompleto kasi ni-restock ni Kuya.
Ay!
Nirestock? Yun naman pala may restock eh. Bakit di ka marunong magantay?
Ay!
Kami yung bumibili.
Ay!
Yun nga eh. Man, di kayo marunong kasi kung sino nauna, siya mauna. Pero ang ginagawa niyo, sumisingit kayo.
Nasaan ka ba? Kung nandito kami.
Dito nga ako.
Eh, bakit hindi mo siya sisihin?
Sisihin ko syempre yung kasama mo. Tingnan mo, naglalandian pa sa harap ko. Grabe.
Ano?
At biglang nagreklamo sa sobrang init ng panahon, napasigaw kayo ng ang init!
Hey! Ang init!
At dahil dyan, napasayaw si ate ng water! Sasayaw kami. Sa unahan, ate, sa unahan.
At dahil dyan, hindi nagpatalo ang best friend ni Fyang na si Ai.
Alam mo, kaya mo yan.
Yes, bestie.
Dahil dyan, sumayaw ka rin ng water!
Go, Bessie! Go! Sige! Ilabas mo yung Dragon Ball! Kaldagan mo, Bessie! Pak!
Nakita ng audience ang santol. <laughs>
Nakita nyo, mag-wish kayo ah.
Dahil dyan, umorder si ate ng buko at nagpakyut din kay kuya. Mang bubuko. Mag...
Kuya?
Ah? Ba't kay Ai ka nakatingin nung nagkuya ka?
Mag... Ka... Ha?
Ah, okay, okay, okay.
Magkano po yung buko?
singkwenta.
Arte naman nito.
Grabe, ang mura naman.
Bibigwasan ko to.
Para sa'yo, singkwenta.
Pa ako.
Hawakan mo ako susuntok.
Stopper ako.
Ay, thank you naman, kuya.
Hawakan mo ako susuntok.
Ang bait mo naman sobra.
Lumapit si Fyang at umorder din ng buko habang naiinis kay ate.
Kuya, pabili nga.
<laughs> Nagulat si kuya number two at nalilito kung sino nga ba kay Ai at kay ate ang pipiliin niya. Nalilito, kuya. Dialogue, please.
Sige, subukan mong pumili ng mali.
Ako'y nalilito.
What?
Wow!
Nalilito, nalilito.
Ba't ka nalito? Nandito kami.
Kami rin ay nalilito kung ano yung emosyon mo. Bombay ka ba o mambubuko? Ewan ko sa'yo, ano bang ibinibenta mo?
Ako'y nalilito.
Usapan buko, hindi naman kamo.
Probinsyano.
Ah, probinsyano.
Probinsyano kasi. At dahil dyan, dahil litong-lito si kuya, siya ay napasayaw. Sayaw sa ulahan, kuya, come on!
Babalik sa Manila, ako ay nananabik. Mabaliw-baliw ako sa kanyang mga halik. Okay lang di maiwasan na mamiss paminsan-minsan, pero pag kami nakita, aking panggigigilan, di ko siya titigilan. When she comes, di ko siya titigilan. When she comes, di ko siya titigilan, di ko siya titigilan, di ko siya titigilan. When she comes.
Ah!
At dahil dyan, si Ai rin ay sumayaw. Sinayawan si kuyang magbubuko. Come on! Go, Ai!
Wait lang. Parang gusto rin sumayaw ng narrator. Gusto niyo ba sumayaw yung narrator? Ah, ang dami mong utos kanina ka pa eh. Nakakalalaki ka na eh. O yung narrator!
Paano?
Hey! Hey! Wala ba tayo mga kamay?
Ayoko na, magnanarrate na lang ako. <laughs> Okay. Nawala ako, wait lang. Ayun, tinanong ni Kuya ang pangalan ni ate. At hiningi ang number
Anong pangalan mo?
ni Ayi.
Ay, ako pala. Sorry.
<laughs>
Ano?
Anong pangalan mo? Okay lang ba mahingi kong number mo?
At sinabi ni
Bestie.
Yes.
Yan na yun.
Ito na to! Alam mo, ang tagal ko pinangarap to, bestie.
Alam ko, kaya nga ibigay mo na.
Bigyan mo na number mo.
Ha?
Bigyan mo na number.
Napa, bigay ka, na, oh, napapa-Gcash ka ba?
Ibigay mo na. Send mo na lang GCash.
Pwede.
Sabi ko na nga eh. Ito yung kala, after Papa Jesus, Papa Gcash na to eh.
Kaya nga eh. Huwag ka dyan.
Di ba? O sige, ito na yung number ko. Cellphone mo.
Bilan mo na rin ako.
Bilan na rin kita.
<laughs>
Aba, modus ka. <laughs> Kanina lang buko, ngayon Bombay ka na.
Buko ko.
O sige, bibilan ko na rin siya, bestie.
Sige, bestie. Go mo lang yan.
At sila ay nag-holding hands.
Bestie, ang landi mo! Ang bilis niyo naman!
Ganun talaga. Uh.
Habang naghaharutan, sinabi ni Kuya na halika, sumama ka sa akin, ipapablatter kita.
Hoy.
Tara na.
Yun na yun. Mag-e-exit sila dahil isusuplong siya sa pulis.
Pa-blatter kita.
Mag-e-exit kayong dalawa, magbubuko. Si ate, nandito pa si ate. Si ate ay umiiyak. Sobra yung iyak niya. Inggit na inggit siya sa dalawa dahil hindi siya ang pinili.
Ba't hindi ako?
Deserve.
At dahil dyan, nag-exit na rin siya at umalis.
Kasi yung arte na ito eh. Kanina eh.
Kaya hindi pinili, no?
Naaway ako eh. Attitude kasi.
Inaaway mo kasi si Fyang. <laughs> Si Fyang ay naiwang mag-isa sa gitna ng park. Tapos na. Anong iniirit niyo? Tapos na.
Ah. Hindi, may script pa daw.
Ay, meron pa. Meron pa.
Ano, may wala pala ng script.
Meron, meron.
Aga.
Siya ay nagtanong sarili, sa sarili, kailan ko kaya mahahanap ang aking the one? Sabihin mo, Fyang.
Internalize lang.
Yan, yan.
Alam niyo, kailan ko kaya mahanap yung the one ko, no?
At kanyang i-describe ano nga ba ang kanyang ideal man. Ano nga ba ang hinahanap niyang best boy? <laughs>
Yung sasabihin ko sa inyo yung best man ko. Kung ano yung ideal man ko. Gusto ko, Marespeto. Gusto ko mabait. Tipikal na mabait na tao. Ah, gusto ko araw-araw niya ako napapasaya. Arte naman ang kanta, please. Gusto ko matangkad na moreno. Gusto ko maganda yung mga ngiti. Perfect yung ngipin. At alam niyo kung ano yung mas maganda dun? Pag tumatawa siya. Masarap pakinggan yung tawa niya.
Siya ay ngingiti dahil alam niyang kahit matagal, isang araw ay mahahanap niya ang kanyang puso. At biglang may narinig siyang boses mula sa kawalan.
Ate, bakit ka malungkot?
Eh, wag ka muna lalabas.
Pakinggan mo.
Ate, ate. Bakit ka malungkot?
Bakit ka daw malungkot?
Ang tagal mo kasi. Di eme lang.
At nag- nagulat si Fyang at nagtaka kung saan galing ang boses. Patuloy na kinausap ni Fyang ang kanyang misteryosong boses. Tatanungin ko rin yung misteryosong boses, ano ba ang iyong ideal woman?
Ang ideal woman ko? Hindi ko na
Uy, may sakit ako! Huwag mo akong patawanin!
Well, hindi ko naman na kailangan i-describe. Kaharap niyo na eh.
Mukhang nagtutugma ang kanilang kapalaran, kaya naman ang boses ay tuluyang magkakaroon ng muka. Mystery Voice, umakyat ka na sa stage!
May pa ganito pala.
Teka lang, teka lang, take two, take two. Kayo talaga eh, nagkwentuhan agad kayo eh. Ulitin, ulitin, inabot niya ang bulaklak kay Fyang at sinabing, "Ate, flowers for you kasi mukhang malungkot ka eh." Sabihin mo yun.
Okay. Ate. Will you... Ah, I mean, eh?
Flowers for you! Ano yung will you? Ano yung will you?
Sorry, sorry. Take two, direct.
Take two, take two ha. O, lights, camera, action!
Ate, flowers for you.
Salamat.
Dapat may tanong eh.
Ah, sige. Tanungin mo. Anong tanong gusto mo?
Eh, saka na.
Eh! Sa dulo ng lahat ng bukuhan at kaoeyan, <laughs> natagpuan din ni Fyang ang puso niya. Hindi sa mga pakyut, kundi sa taong biglang dumating, dala ang bulaklak at tunay na pagtingin. <laughs> Dahil minsan, ang pag-ibig, <laughs> natatakot ako sa tingin ni Fyang. Hindi mo kailangang hanapin. Ito'y kusa lang dumarating habang pawis na pawis sa luneta. Kaya naman sila ay magkakatitigan habang nag-i-slow-mo. Titigan! Titigan ng dahan-dahan. Okay.
Wala na yung sa script eh.
And cut! Palakpakan natin! Grabe! Sobrang galing ng acting at parang totoo! <laughs> Ladies and gentlemen, J M Ibarra!
Bestie, kanina nakalamang ka, ah.
Bessie, ikaw talaga lamang na lamang. Number one, champion ka.
Pogi na, pogi na.
<laughs> Pogi, Bes.
Pogi, pogi, pogi. <laughs> Maganda ba si Fyang? Maganda si Fyang ngayon?
Araw-araw.
Oh! Guys, once again, palakpakan natin ang ating mga cast. Fyang, Ayi, ang ating magbubuko, si Ate, and again, once again, our special guest, J M Ibarra!
Ibarra!